Yes, good afternoon mga kaduckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, busog na busog po yung mga alagang itik natin dahil aalis na po tayo papuntang uh, Dabnor. So alis muna tayo dito sa Agusan del Sur. Sa mga subscribers ko po, ako'y nagpapasalamat sa inyong lahat sa patuloy niyong uh, pagsubaybay sa aking YouTube channel. At sa lahat ng mga viewers po, thank you. Sa hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe naman po. So ganito ang ginagawa natin mga kaduckers sa tuwing tayo'y mag-travel. So binubusog natin yung ating mga alagang itik para hindi sila magutom pagdating sa area. Di bali ma-delay yung ating sasakyan dahil mamayang gabi pa po tayo mag-alis. So di bali matagal sila makakarga, basta't importante ay busog na busog po sila para pagdating po kinabukasan medyo kalmado po sila dahil busog na busog sila mga kaduckers. So sa mga viewers ko po, lalong lalo na kay Sir Aldrin Cosaris at saka kay Ma'am Rosalie Butihin. So ito na po yung ating itik mga kaduckers. Panahon na natin sa ngayon dahil harvest na po. So yung anim na buwan natin na pinaghirapan, so ito na. Medyo matagal-tagal tayo na nagtiis ng pag-alaga ng siho. So ito na yung siho natin noon. Uh, shout out kay Brad Napolis Vlog sa patuloy mong pagsubaybay sa ating YouTube channel. Salamat sa suporta. So iwanan muna kita dito sa Agusan del Sur. So babalik ako mga month of November na. So magtiis-tiis muna tayo doon sa ibang lugar. Punta tayo ng Davao del Norte para malapit na lang ako doon sa bahay ko. So bisitahin ko muna mga kaduckers. May asikasuhin tayo konti. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. Thank you for watching. See you next vlog.